Taas yung kamay na gusto maging negosyante, maging businessman. O, handa ka bang lumakad sa tubig? Kaya mo bang magnegosyo ng walang puhunan? Sa business, para sa akin, parang isa kang pastor. Ako na-experience ko, yung 5,000 hindi ko mabayaran. Sabi ko, lagi kinukwento to eh. Hirap na hirap akong bayaran 5,000. Nangupahan ako ng facilities, 10,000, lalong hindi ko mabayaran. Step up ulit. 20,000, lalong hindi ko mabayaran. 30,000, grabe, nagpipreach na ako, wala nang kuryente, wala nang tubig, hiyang-hiya ako. Step up ulit, 50,000 ulit. Yung nag-G12 na tayo, 100 to 200,000, step out ulit. Step up. Oo, walang pera. Pero alam nyo, nung dumating sa 200,000 hanggang naging million, ang bills na natin yon sa isang buwan, almost 2 million. Pero alam nyo, hindi tayo nagkakautang. Alam nyo ba, ang Doulos ay debt-free? Wala tayong utang. Bakit? Step up tayo ng step up, ng step up, ng step up. Nalaman ko, hindi pala ako tagpa 5,000, tagmi-milyon pala ako. Kaya pala ako kinakapos, pilit kong namumuhay sa tagpa 5,000, sa 10,000, 50,000. Sabi sa akin ni Lord, maghihirap ka lalo kasi diyan ka tumitira eh. Hindi ka taga 50,000, taga milyon ka. Doon ka tumira, tinan mo, hindi ka magkakautang. Nung millions na ang binabayaran ng Doulos, hindi na tayo nagkautang. Bakit? Whew, hallelujah, taga rito pala ako. Thank you, Lord. Ito pala yung level na pinupuntahan ko. Ha, kaya ang Doulos, hindi ho yan mukhang kawawa. Bakit? Kasi ginagamit natin yung malalaking facilities. Marami ba kayong pera? Sabi ko, hindi kami maraming pera. Level namin to. Dito kami nilagay ng Panginoon. Ito yung level na gusto ni Lord sa buhay natin. Kaya wala tayong problema. Hindi ka taga 50,000, taga milyon ka. Doon ka tumira, tinan mo, hindi ka magkakautang. Nung millions na ang binabayaran ng Doulos, hindi na tayo nagkautang. Bakit? Whew, hallelujah, taga rito pala ako. Thank you, Lord. Ito pala yung level na pinupuntahan ko. Ha, kaya ang Doulos, hindi ho yan mukhang kawawa. Bakit? Kasi ginagamit natin yung malalaking facilities. Marami ba kayong pera? Sabi ko, hindi kami maraming pera. Level namin to. Dito kami nilagay ng Panginoon. Ito yung level na gusto ni Lord sa buhay natin. Kaya wala tayong problema.